Share ko lang sa inyo, itong motor natin ay uh, balak na, balak kong palitan ng bagong gulong. Ayan, ito. Yung gulong niya, palalaki natin yan. Gagawin natin siyang ano, yung parang donut wheel, parang ganun. Yan, ayan ang nalagay natin. Yung dalawang gulong, tapos yung spindle, tapos coil spring. So yan guys, naka-welding siya.
Mahirap kasi mag-ano. Iyak ng mga gamit.
Opo. Akpa, ano, H Concepcion. Spindle. Stig. Okay guys, um, ah, explain ko na lang sa inyo yung uh, finished product nung pagka-welding. Dahil hindi ko na videohan habang nagwe-welding. Dahil uh, inabot siya ng dalawang <laughs> araw. Ewan ko, naging busy yata yung welder. Explain natin. Bali, ito yung leaf spring o yung leaf spring ay hindi niya na tinanggal para daw hindi gumalaw-galaw yung ito, ayan, gumanong ganon.
Tapos coil spring. Suporta naman dito para maglaro-laro siya. Ah, yung ano niya, yung axle niya. Ah, yung hub. Yan. Makapal na tubo. Yan. Binend niya yan, tapos winelding niya rito. Yan, pagkatapos ito, makapal to na flat bar. Flat bar. Tapos naglagay siya ng another flat bar dito para suporta naman dito. Yan. Tapos dito naman sa may spindle, naglagay siya ng dalawang tubo na solid. Pero mas maganda sana kung meron pa isa rito. 'Di ba? Yan, ganyan yung ginawa niya. Yun, ganun lang. Ayan. Yan guys, ganyan kasimple yung ginawa. Pero matibay kasi nasubukan ko na to. Nabiyahe ko na siya sa Tarlac. Yan. Tapos yung gulong yan, five hundred by twelve. Yan. Thanks.